Dito, mga boss, ay ginawa na natin yung mikos-mikos natin, ligwat sa babaeng kiat. So
Hey, what's up, mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, may tutulungan na naman tayong kasama nating hapon dahil lumapit siya sa atin. So ito pala ang gagawin natin, Toyota Aqua Hybrid, dahil medyo nagkalisod yung kahimtang niya sa pag-setting ng mga pintuan nito kasi pinalitan to. At ito yung tinanggal ko, mga boss, yung kanyang hinge.
Ito yung gagawa natin ng paraan, mga boss, kasi nabangga yun. Bago yung ano, recycle yung pintuan. Tapos kasi yung mga ano kasi siya, yung frame niya, yung chassis, medyo disalign siya ng konti. Kaya hindi natin makuha yung distansya sa gilid. So ang gagawin natin, mga boss, palakihan natin ng butas para umabot siya dito. Para ma-adjust natin siya paabante. Kasi kulang yung distansya ng door kasi dapat tamang clearance talaga.
At sa mga hindi inaasahang pangyayari, mga boss, yung inaakala kong maging solusyon ay may sekreto palang kailangang i-align. Ang ginawa ko pala dyan is medyo nilakihan ko yung butas dahil iniisip ko para ma-move forward siya dahil halos tumatama na kasi siya sa isang pintuan. Medyo matagal-tagal na rin to ginawa ng hapon pero hindi pa rin niya makuha yung tamang distansya. At dito ay sinubukan na naming i-fit uli kung gagana ba itong unang ginawa natin. Kapag gumagawa kayo ng ganito, lalo na kapag mga kotse, mga boss, ingat-ingat talaga dahil mabigat din ang pintuan nito. At nakatatlong baba nga kami na ito ng pintuan at dito inexamine ko talaga ng mabuti, mga boss, na kung bakit tuwing hihigpitan namin ay lumalapit siya dito sa likurang pintuan. At nung kinabit ko yung door hinge dito sa kanyang frame, at dito ko na-realize, mga boss, na ang mga bolting holes pala yung mga problema. Dahil nabangga kasi to at nagkasalubong yung mga sasakyan dito sa gilid. Kaya pinalitan na lang yung side fender at saka yung dalawang door panel dahil sobrang yupi na talaga, mga boss. Kung mapapansin nyo dito sa kanyang upper bolt holes, straight lang or plain lang ang kanyang forma. Pero dito sa baba, mga boss, kung tatanggalin natin tong hinge at ikabit natin yung mga bolt ay medyo paatras talaga ang kanyang pormahan. Inalign naman ng hapon yung frame pero hindi niya napansin yung bolt holes ay yun pala yung na-disalign, kumbaga paatras yung kanyang angle. Kaya sa tuwing hihigpitan mo ang dalawang bolt nito ay aatras din ang posisyon ng door nito at halos sa tama na siya doon sa likuran na pintuan.
Another car? Another car?
Another car. Oh, another car is.
At dito, mga boss, ay ginawa na natin yung mikos-mikos natin, ligwat sa babaeng kiat. So kinabit na natin yung door hinge, mga boss, sa baba. Gamit yung pangsikwat or barita or baro dito sa Japan. Inalign ko ito manually, mga boss, yung tamang-tamang sikwat lang dahil baka makagasgas tayo, ay ay. Mapapahiya tayo sa mga Hapon dahil ang dami nila tumitingin. Ang pinagpapasalamat ko talaga, mga boss, ay yung tiwala talaga ng mga Hapon sa atin. Yung tipong pag ginawa ko yung mga suggestion ko at mga diskarte ay hinahayaan lang nila ako at tumitingin lang sila. Yan yung napakalaking bagay talaga para sa akin na pinagkakatiwalaan tayo ng mga ibang lahi dahil alam naman natin na matataas talaga ang pride ng mga Hapon. Bawal na bawal mo silang sapawan pero pwede mo silang tulungan kapag sila na yung nangangailangan. At dito sa Japan, mga boss, hindi lahat ng mga Hapon at company ay gaya ng mga kasama namin dahil mostly talaga dito ay napaka-stricto talaga. At dito, mga boss, tapos na akong mag-align at tinanggal ko na tong kanyang hinge para ma-final test ko na kung okay na ba yung ginawa ko. At ikinabit ko na yung bolt para makita ko yung angle at so far so good, mga boss. I think ito na yung solusyon sa problema na hindi Hindi ma-align yung pintuan nito. At dito may medyo umusbong na plate ng kanyang chassis at medyo pinukpok lang natin ng konti para mag-flat. Hindi naman talaga ako expert na bodybuilder pero nagpipintura din ako sa Pilipinas. Kaya ang ganito mga gawain ay medyo may alam tayo, mga boss. At matapos kong gawin ang dapat gawin, mga boss, ay kinabit na namin yung pintuan nito. At nagulat na lang ako sa sinabi ng Hapon, mga boss.
More 3 years. 奥さん、wife, come on, come on. Japanese.
Parang hindi na gusto yung Hapon na umuwi tayo. That's it. Thanks for watching. God bless.